Hello! Good morning mga po. Andito na naman tayo sa farm. Kaninang umaga narito ako. Sabagay, umaga pa lang naman. Nag-iikot tayo rito. Aalis kami ni Lolo. May nilalakad pa lang siya. Kasi manghihingi kami ng suhi ng lakatan. Ayan, hindi ko alam kung lakatan yan, no. Dami na ni Lolong naitatanim na saging dito. Mga apo, ayan, papaya ako nagtanim niyan. Yung ano ditong tinanim ko, apong, ano, hindi na buhay. Oh, ayan, oh. Namatay. Ano yan, paminta. Tatamnan ko na lang ulit. Nalunod yata. Ewan ko kung ano nangyari. Ganun naman daw talaga yun. Hindi lahat nabubuhay. Ito pa, oh. Yan ang tanim ni Lolo pa. Gumaganda na. Yun namang mga gabing yun ako nagtanim. Dati ang gulo-gulo ng gabi rito. Tas, ayan, may isa akong kalamansi dyan. Tanim ko. Tapos, ay, namatay yata yung ubi. Nagtanim ako dito ng ubi. Yung tira sa, nagluto kami ng ubi. May ano, may pantanim. Ayan. Ito isang liit pa, hindi na laki, oh. Nasosobrang yata sa kaulan, mga po. Ayun ang lukot namin. Parang sinasalubong na nga ako dito ng lukot na yan. Ang dami pa rin laglag na santol. At saka, meron pa rin santol. Ayan, oh, makukuha dyan sa taas. Ayan mga apo, oh. Ayan. Wala dito bunga ng lansones, oh. Hindi na munga maigi ang lansones namin. Ayan, oh, walang bunga. Pero may punong may bunga na kaunti. Kaunti lang ang naging bunga. Kasi dito napakaraming puno ng lansones. Mga apo. Ang gabi ko, ayan, nagtumbahan na. Lain, lain na gabi. Yung naroon eh. Hindi pa naganda. Hindi kasi masyado nainitan. Gusto rin niya ng araw. Yan. Ayan ang may bunga lansones, oh, mga po. Kakaunti. Ewan ko maka isang kilo yan pag nahinog. Ayan pa lang siya. Pero, nakita nyo ba mga po? Ayan. Ang lansones. At saka yung pao. Kaunti lang ang bunga. Hindi katulad ng iba pag namunga ang dami. May tumubo na naman damo eh. Oh. Kalilinis lang ni Lolo. Oh, to wala oh. Ewan ko kung makasampung kilo man lang. Hindi ko alam kasi kakaunti talaga. Ito namang upong ito, hindi na talaga bumunga. Mali ang pagtatanim ko. Napasabay sa tagulan. Hindi pala ito nabunga pag tagulan tong upo.
Ayan o, walang bunga, lansones na to. Ilang puno nang nalapitan natin, isa pa na nga may bunga mga po, ayan o. Ayun, may bunga pala yun. Isang ano lang, balaybay. Kita nyo ba mga po? Isang balaybay kasi ito, grabe ang ano dyan eh. Grabe ang bagin, kaya ganyan. Hmm. Ayan mga apo, ayan o, wala rin bunga. Lansones yan ha. Tapos ang nyog dito. Bagya rin bunga nung iba oh, ewan ko ba't ganyan. Sabi ni Lolo, pangit daw na itanim na ano, na niyog. Dapat pinipili din palang tinatanim sa niyog. Sana dito, matamnan na lang nung mabababang niyog, mas maganda yun. Ayan o, walang bunga. Hmm, mga lansones, ayan o. Hmm. O, masyado na mahaba mga po. Next, next time na lang uli ha. Hintayin nyo ang pangalawang video ko. Gagawa para ulit tayo. Bye-bye!